Ayan. Ang itlog ng Muscovy, Muscovy duck. Ang lalaki. Ayan. Bali, anim sana yan. Kinuha ko na yung tatlo. Ayan. Ito, twenty-four. Kinuha ko yung anim. Kaya eighteen na lang. Lahat, kung na yan, may sisiw na. Ayan. Ito naman. Kinuha ko yung walo. Pinagay ko sa incubator. Ayan. Lalaki na. Lalaki na nila. Bilis lumaki. Mga Rhode Island. Saka native. Rhode Island. eighteen. eighteen naman ang nilimliman niya. Yung magpapaikot.
Ano sa akin ni German Masira. May kini at ano.
Wala nang internet.
Ah.
Wala nang internet.
Bigkit sa tanda.